Ayan, try natin yung ano, itong tatlong to na iba-iba yung flavor toppings ng sushi.
Wow.
At actually, bigay nila to kahit ano, kahit tig isang piraso lang eh. Namimigay sila, nagsishare sila ng pagkain nila. Dapat meron din ako. Ayan, try natin to una. Ito yung ano, parang seaweed style. Kaya green siya. Yun yung toppings niya. Actually, may ano siya, may tawag dito, wasabi tsaka soy sauce. Pero hindi ko na nilagyan kasi masarap na siya. Ayan, sobrang sarap. Ito, seaweed siya, ganyan. Tapos ito naman yung next. Ano naman siya, parang pugita, yung malaking ano, octopus. Tapos, niluto na lang siya. Ganyan. Iba-iba yung flavor na binigay sa akin. Iba-iba tayo ng anong amo. May mga swerte din sa amo sa pagkain, may mga amo din na tinitipid. Gaya ko, kahit tig isang piraso lang yung binibigay. At least, sinashare nila. At nakakatikim ako. Nakakatikim ako sa Pilipinas kasi hindi ako nakakatikim ng ganito.
Wow.
Ayan, tapos ito yung pangatlo. Yung raw shrimp siya. Raw lang siya, tapos tinoppings lang. Kahit hindi nalagyan ng soy sauce, masarap na siya. Ayan, last ano, last flavor po siya. Ayan. 'Di ba? Nagsishare pa rin sila. Kaya swerte sa amo. Actually, kumain ako niya ng lunch pero binigay kasi nila kaya kainin natin para matuwa naman sila na kinakain natin, binibigay natin. Ayan, thank you po. Bye!